Yan. Dito na kami sa condo.
Tapos kahit may parking dito, lalagay mo pa.
Para makaakyat ako doon. Para makapark.
Bababa lang kami ng mga gamit namin.
Ito na.
Ayan, sina Kuya Marlon, si Don Guidote, tsaka pamangkin ko.
Elevator yan. Dito sa gilid ng elevator yan.
Ayan, drive ng pulang sasakyan. Tapos yung kapatid ko, itong sa gray. Bababa lang kami mga gamit namin pa condo.
Kaya natandaan ko na to eh. Oo. Kaya, oh, umi umiikot si Raul.
Naligaw kami ni Raul eh.
Sabi ko, umiikot.
Nakalimutan namin.
Ako natandaan ko to, yung tabi ng...
<laughs> Oo nga.
Ito na mga amigo at amiga. Tingnan natin at nasa akin ang susi at uh, tayo ay uh, mag uh, unboxing.
<laughs> Unboxing ng condo.
<laughs>
<laughs> Ayan. Dami namin mga bagay. Yan si Ralph, pamangkin ko.
Hi.
Tsaka yung kuya kong pogi.
Mm. Pogi.
<laughs> Tsaka pamangkin kong pogi. Mga lahi kami ng pogi at magaganda. <laughs>
Ano ba ba? Hi, vlog.
Na mga high blood. <laughs> Mga high blood. <laughs> Si Don Guidote.
Yun, no?
Anong floor kasi yun? Third floor?
Mga amigo at amiga, dito tayo sa condo. At uh, ano bang gagawin natin? Mag-unboxing.
Magano.
<laughs>
Yung mga gamit natin.
Mag-unboxing ng mga gamit na galing sa Kuwait.
Na galing sa Kuwait. Ayan.
Ano may T V ba ba?
Sige to, ako na to. Dito.
Ayan.
Ay,
Dito na kami sa aming unit. Are you excited? Are you excited? Come inside.
Basta mga ito. Yun.
Get inside na. Get inside.
Kaya natandaan ko yung ano, ba't kumabante pa ka ako. Naliligaw ata kakapera.
Ligaw.
Natandaan ko yung ano, yung sa may hagdanan tsaka
Matagal na.
Ang ganda.
saan natin yung aircon.
Ayan. How is it?
Uy, ang taba ko. Wag ako.
<laughs> How is it?
Mm.
Ayan. Oh.
ayun, no? Ano nagdala dyan?
Ayun. Home sweet home.
Ganda ng wall clock namin.
Home sweet home. Ang ganda ng orasan. Time is gold talaga, oh.
Parang
Gold is gold.
Mm, gold na gold.
lumaki, no?
Huwag kayong tignan.
Oo.
Kasi nga, an, an, liwanag.
Time is gold.
Bukas ka ng A C, bunso.
Oh, lumuwag, uh, umaliwalas, oh. Kasi dati wala pa to salamin na to eh.
Para lumig. Oo. Mm.
Para ako, mas okay nga, parang may salamin pa to eh.
Oo.
Nang susi niyo ba kami?
Ayun mga amigo at amiga, dito na kami sa loob ng uh, condo ng aking amigang asawa. Ayan, no. Nag-unbox siya. Anong ina-unbox mo, amiga?
Yung pinadeliver kong ano, bar chair.
Ayun. Ganda ng bar chair na napili mo, ha. Gold.
Siyempre.
Ayun. Lahat gold. Diba? Kita nyo gamit ng aking amigang asawa, lahat gold. Pati ilaw gold. Tingnan nga natin. Ayan, nagkakaon siya. Nadali mo yung ating uh, magandang uh, pangmalakasang bar chair dyan. Sa pala amigo at amiga, at uh, sana abangan nyo ang aming uh, pagpo-post nito ang ng ating uh, magiging staycation. Gagawin po namin uh, staycation to. Magiging pangalan po nito ay Jugs Staycation. Ipopost ko na lang po uh, sa susunod na araw sa ating page, sa aking uh, F B page at saka sa aking F B personal account. Na ito po ay uh, staycation para sa mga magbabakasyon po, lalo-lalo na sa mga O F W katulad natin. Uh, ito po ay may internet, Netflix, YouTube at lahat-lahat na po. Pwede na pwede niyong paglibangan, nandito na. Ayan, no. Ayan si Amiga, busy busy. Ayan. Sobrang maliwanag ang ating uh, magiging staycation dito at magiging relax kayo. Kumpleto lahat ng gamit. Mamaya si Amiga magpapaliwanag. Sa ngayon ay uh, magkaon tayo. Mag-unbox nga. <laughs> Unboxing ba tawag yan? <laughs> Unplugs.
Ang plastic.
Plastic. <laughs> Ayun, no? Ganda, maganda. Subukan nga natin upuan. Upuan natin. Aba, pwede. Pwede, pwede. Tsaka meron tayo dito isang T V para naman sa ating kwarto. Ito sa kwarto ko ilalagay ito. Tapos lahat po dito ay uh, kumpleto na kung anong pangangailangan nyo. Rice cooker at uh, mga lutuan. Yan. Si Amiga papaliwanag niya. Mamaya yan. Sa ating, uh, ngayon kasi naglilinis pa kami. Nagbubukas pa ng mga dapat buksan kasi ito hindi pa namin natutulugan ni Amiga. Kaya ngayon ng pan.
Ay.
Ngayon mabibinyagan to. Yan, natanggal agad. Nangyari? Ito, naka-screw lang pala siya.
Hindi, lumuwag lang yung screw.
Lumuwag lang. May kuwan ka dyan.
Hindi siya pala yung pala dito.
Lumuwag yung screw.
Maluwag yung scoot. Lumuwag na. Ganda ang relo ni amigo. Ito yung ating, uh, sige, lalagyan natin ng, uh, kanyan, ng enclosure. Uh, nakulang lang sa budget, kaya kulang din yan. <laughs> Sa, siyempre, yan, mga salamin, kompleto yan. Saka, ikutin natin. Ito po yung ating laundry area. Yan. Siyempre, wala tayong washing machine, yun lang. Kasi staycation lang naman, hindi na kailangan maglaba. Kung sakali man maglalaba kayo, meron naman laundry area. Ah, laundry area, laundry shop dito malapit sa baba. Nasa baba lang po siya, dyan sa may clubhouse. At saka mga convenience store yan. Bakery meron din. Pasukin natin tong kwarto. Yan. Sa sala may aircon, sa kwarto rin po may aircon. At saka nagpalagay na rin kami ng amiga ng blinds. At saka itong ating uh, cabinet. At uh, ito po, uh, double deck to. Ah, double deck. Uh, pull out. Ayan. At itong ating uh, sofa bed, meron din po tayo dito. Akala ko nasa kabila si amiga, salamin pala to. Yan ang pandayan ng salamin. Ayan. At saka meron tayo dito yung uh, balcony. Ayan, oh. Sarap tumambay dito. Lalagyan namin ni amiga to ng coffee table para sa gabi maganda kaming uh, katambay-tambay. May ilaw yan. Ayan, buksan natin. Ang lakas ng ilaw. <laughs> Ang liwanag ah. Baka mapalitan namin ni amiga. Importante kasi maliwanag dito sa labas. Ayan. Patayin natin. At kailangan natin magtipid ng kuryente ngayon kasi nandito na tayo, magbabayad na tayo ng kuryente. Hindi katulad sa Kuwait na libre ang kuryente pati tubig. Ngayon, kaya lang namin binuksan ni amiga itong mga ilaw na to para siyempre uh, lumiwanag at uh, maging uh, uh, tawag doon, maging swerte yung buhay natin. Kailangan buhay ang ilaw lahat sa loob. Pero pag nagtagal kami dito, siyempre, isa lang ang kailangang ilaw dahil mahal ang kuryente dito sa Pilipinas. Si amigo. Ano amiga yung nilabas mo?
Yung dinala nating ano, electric griller.
Yun.
Pwedeng pang samgyup.
Dati si Amiga nasa kusina lang ng Kuwait, yung nakikita ngayon. Ito po talaga ang kusina ni Amiga. Ito, kanyang-kanya na talaga ito. Ito ang totoong uh, kusina ni Amiga.
Condo. Ang condo. Ano ba to? First kus... Ano? First kusina?
No. Ayun. Ito, bukas na rin ang ating...
Second kusina.
Uy!
Saan? <laughs>
Saucy. <laughs> Ayan, buhay na rin po. Ang daming laman.
Kakaalaman. Susunod.
Mamaya lagyan natin laman yan. Nakapa, nag-grocery na sa Amiga eh.
Ito pa yung aming mga gamit, oh, hindi pa naayos. Kasi punta kami sa kapatid ni Amiga. Doon kami nagstay ng simula pagdating namin. At talaga naman para laging piyesta. Daming pagkain. Pagka kami po talaga yung umuwi, talagang
Mainit ang pag-welcome.
mainit na mainit, pati yung mga <laughs> sabaw. Laging talagang maraming pagkain talaga.
Mainit. Mainit ang pag-welcome nila sa amin.
Talagang sobra. Sobra kami nagpapasalamat.
Hindi yung dahil O F W ka, ikaw ang gagastos. Sa mga kapatid ko po, hindi sila ganun.
Mm.
<laughs> Sila pa po yung uh, gumagastos.
Kaya yung pong dumating kami, simula siguro dumating kami, wala pa kaming ginagastos ni Amiga.
Wala pa kaming ginastos sa pagkain namin.
Ni Amiga. Uh,
Eh, ang ginastos lang namin yung dito sa condo.
opo. Yun ang uh, kagandahan po. Uh, pagka isa kayong O F W, isang magandang uh, katipiran yun. <laughs> At saka siyempre, masarap sa pakiramdam na hindi porket O F W ka, di ba? Ikaw lahat. Kumbaga, siyempre, masaya rin tayong tayo minsan ay uh, pinaglilingkuran or uh, hindi yung pinaglilingkuran na pinaghahandaan ng ating mga mahal sa buhay, di ba? Napaka, napaka, ko yan, ah,
Hindi yung pinagsilbihan ka dahil lang may pasalubong sila sa'yo.
uh, uh,
Ay, may pasalubong ka sa kanila. Pinagsilbihan ka dahil na-excite sila ding uh, umuwi ka at maki- makita ka, makasama ka.
abangan nyo yan mga amiga at amigo. Ay yung ating, uh, lalabas tayo ni amiga siguro sa isang araw, vlog natin yung uh, clubhouse, yung community, at uh, kung paano pumasok dito, saan kami malapit.
Ah, dapat pala ginamit ko ito mas makapal na.
May bigas na dala si amiga. Kinumpleto niya na. Bigas, asukal, tubig. Ito pa lang ang pansamantalang tubig namin. At sana, suportahan niyo kami ni Amiga sa aming channel na Don Guidote. At sama-sama tayong uh, uh, natin to, yung ating staycation.
Bango ng bigas na nabili ni.
Sa lahat ng O F W, uh, ito po ay uh, magiging open sa lahat.
Ay, kala ko nabuo na. Kala ko nabuo na to. Ay, hindi na pa nabuo. O, yung pindutan lang.
Ano yan? Yung basurahan?
Ah, yung pindutan lang yata yun. Ang cute!
Ah, okay na pala yung basurahan. Okay na pala yan eh. Hmm, diba?
Yan. Ito sa C R.
Basurahan pa lang. Ah, diba? Ito po yung nabubulok at di nabubulok.
Dahil sa C R yung...
<laughs> Kasi alam mo yan.
Ay! Mga basa.
Sige, abangan nyo, may part two pa tayo nito, itong ating uh, condo. At uh, mag-ayos-ayos na kami ni Amiga, tutulungan ko siya. At uh, meron tayong yeah.
Ay, salamat naman. <laughs> Ay, salamat naman.
Part one pa lang to mga amigo at amiga. Part two, abangan nyo yung nakaayos na kami at nakapaganda na ngayon kasi ay uh, kita nyo naman, magulo pa. Nag-ayos pa kami ni Amiga. Ito pa yung aming mga gamit.
Ito muna yung gamitin natin ano, plastic.
Ayan.
Busy-busy pa. O, paano mga amigo at amiga? Hanggang dito na lang at uh, abangan nyo ang ating part two ng ating uh, condo bakasyon. Okay? Okay ba, amiga? Paalam ka na.
Okay na okay. Ingat po at respeto sa bawat isa.
Po, please subscribe Don Guidote YouTube channel.
Maganda naman.